Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay mas pinipili mong kumilos agad kaysa sa maghintay ng utos. May likas kang lakas ng loob na harapin ang anumang hamon, ngunit may pag-iingat ka rin sa mga desisyong may kinalaman sa pera. Ayaw mo ng pabigat sa trabaho, gusto mo ng sistema at bilis. Hindi ka rin komportable sa mga taong mahilig magreklamo. Sa usaping pamilya, tahimik kang nagmamasid pero palaging handang umalalay kapag may pangangailangan. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran biglaan ang mga pagdating, gawing laging maingat ang bawat kilos. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ngayong araw ay mas matimbang sa'yo ang seguridad at katatagan. Hindi ka papayag na may masayang na oras o pera. May pag-iingat ka sa mga sinasabi, lalo na kung ang kausap ay hindi mo lubusang kilala. Ayaw mo ng mga usaping may halong inggit o pamumuna. Sa tahanan, tahimik ka ngunit aktibo sa pagtulong. Sa trabaho naman, matibay ang prinsipyo at ayaw mong minamadali ka sa mga desisyong dapat pag-isipan. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran biglaan ang mga pagdating, gawing laging maingat ang bawat kilos. Gemini. Ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, Gemini, ikaw ay mabilis mag-isip at palaging alerto. Madalas ay maraming gustong gawin sa isang pagkakataon, ngunit ngayon, mas pinipili mong maging maingat. Hindi mo gusto ang mga usapang walang saysay at iiwasan mo ang chismis. Sa trabaho, gusto mong may kausap na may direksyon ang layunin. Maingat ka rin sa pagtanggap ng obligasyon, ayaw mong mapasubo sa bagay na hindi malinaw. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran biglaan ang mga pagdating, gawing laging maingat ang bawat kilos. Cancer. Sa gabay ng kalikasan, Cancer, emosyonal ngunit matatag ang iyong disposisyon ngayon. Malakas ang iyong intuition pagdating sa mga tao sa paligid, pakiramdam mo kung sino ang tunay at sino ang hindi. Ayaw mo ng masyadong magulo o agresibong pakikitungo. Sa loob ng tahanan, nais mong laging may kaayusan at katahimikan. Maingat ka rin sa pagsasalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba.
Pinahahalagahan mo ang koneksyon sa pamilya higit sa anupaman. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, gawing laging maingat ang bawat kilos. Leo, ngayong araw, sa pahiwatig ng kalikasan, si Leo ay namamayani ang iyong natural na leadership. Gusto mong maging sentro ng pagkilos ngunit may kontrol sa emosyon. Hindi ka agad nagpapakita ng galit kahit na may pagkabigo. Gusto mong planado ang bawat hakbang, lalo na sa usaping trabaho at pananalapi. Ayaw mo nang nagpapabida ng walang sapat na dahilan. Pinipili mong umakto ng tahimik ngunit may malinaw na layunin. Sa mga relasyon, mas gusto mo ang respeto kaysa pansamantalang lamang. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, gawing laging maingat ang bawat kilos. Virgo, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ngayon ay mas pinipili mong maging tahimik at mapanuri. Ayaw mong makialam sa hindi mo naman saklaw, ngunit laging handang tumulong kapag kinakailangan. Sa trabaho, gusto mong organisado ang lahat, ayaw mo ng gulo at last minute na gawain. Mahalaga sa iyo ang detalye, lalo na sa pera at mga desisyon sa tahanan. Hindi ka basta nagtitiwala sa sinasabi ng iba, inuuna mong pag-aralan ang sitwasyon bago kumilos. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, gawing laging maingat ang bawat kilos. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay naglalantad ng ugaling makatarungan at balanse. Ayaw mo ng alitan, ikaw ay tagapag-ayos ng hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, pinipili mong maging tahimik at mapanuri bago magsalita. Hindi ka agad humuhusga, iniisip mong mabuti ang dalawang panig ng usapin. Gusto mo ng maaliwalas na kapaligiran sa tahanan, kaya't pinangangalagaan mo ang katahimikan at kaayusan. Mahalaga sa iyo ang respeto, kaya ayaw mo ng mga birong makakasakit ng damdamin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsan ay dumarating sa panahong di mo inaasahan, kaya't panatilihin ang pagiging mahinahon at mapagmatsyag.
Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Scorpio ngayon ay mas lalong nagpapamalas ng malalim na damdamin at matatag na paninindigan. Sa trabaho, ikaw ay tahimik ngunit alam kung kailan kailangang kumilos. Hindi ka basta nagpapakita ng emosyon, pero kapag may pangangailangan, handa kang magtanggol sa sarili at sa mahal mo sa buhay. Sa mga usaping pera o tiwala, ayaw mo ng lokohan, madaling makaramdam kapag may hindi totoo. Sa tahanan, gusto mo ng siksik sa emosyon ngunit totoo at tapat na ugnayan. At tandaan, ang mga pangyayari gaya ng kalikasan ay maaaring magbago bigla, kaya't panatilihin ang pagiging mapanlikha, at maingat sa pakikitungo sa kapwa. Sagittarius. Ang pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay nagdadala sa Sagittarius ng pagiging mapangahas at puno ng optimismo. Sa trabaho, gusto mong malaya kang nakakakilos, ayaw mo ng masyadong maraming kontrol. Gusto mo ng mga bagong ideya, panibagong pagsubok, at makabuluhang proyekto. Sa tahanan, ikaw ang nagpapasaya, madalas may baon na kwento o ideya na nagbibigay aliwalas. Ayaw mo ng masyadong komplikadong usapan, gusto mo ay diretsahan. Sa pag-ibig, tapat ka kung kailan totoo ang nararamdaman, pero ayaw mong pinipilit. At tandaan, ang mga biglaang pagbabago ng kalikasan ay parang mga bagong landas, gamitin ito bilang pagkakataon para matuto, at mas lalo pang lumawak ang pananaw. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay mas lalong nagiging masinop, matatag, at praktikal. Sa araw na ito, inuuna mo ang mga tungkulin kaysa pansariling luho. Sa trabaho, ikaw ang haligi, masipag, may plano, at may disiplina. Hindi ka basta nagpapaniwala, pinag-aaralan mong mabuti ang bawat hakbang. Sa tahanan, ikaw ang tagapagplano, inihahanda mo ang kinabukasan ng pamilya. Sa usapang pera, ayaw mo ng padalos-dalos. Sa pag-ibig, tahimik ngunit totoo ang damdaming iniaalay mo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay di saklaw ng tao, kaya't kahit anong plano, dapat laging may kahandaang harapin ang biglaan.
Aquarius. Ang pahiwatig ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius ay naglalarawan ng pagiging bukas sa bagong ideya at kakaibang pananaw. Sa trabaho, naiiba ang diskarte mo, gusto mong subukan ang hindi pa nasusubukan. Marunong kang makisama, pero pinipili mong panatilihin ang personal mong espasyo. Sa tahanan, ikaw ang madalas na may dalang bagong ideya o bagong ayos. Sa pakikipagkaibigan, hindi ka palasama, pero tunay kang maaasahan kapag kailangan. Sa pag-ibig, gusto mo ng ugnayang malaya pero may respeto. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may dala laging kakaibang sorpresa, yakapin ang bago ngunit manatiling mapanuri. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Pisces ngayon ay mas lalong nakakaramdam ng lalim sa emosyon at pag-iisip. Sa trabaho, ikaw ay sensitibo sa paligid, alam mo kung kailan may problema kahit walang sinasabi. Marunong kang makiramay at tumulong ng hindi naghihintay ng kapalit. Sa tahanan, ikaw ang nagpapagaan ng loob ng bawat isa, sa pamamagitan ng mga salitang masarap pakinggan at damhin. Madalas ka ring nag-iisa para magmuni-muni, pero hindi ka kailanman lumilimot sa pangangailangan ng iba. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang agos ng tubig, hindi palaging malinaw ang direksyon, kaya't matutong magpakatatag at sumabay sa daloy.